Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video, subukan natin si Mio i one two five. So, sulit pa rin naman siya si Mio, ano, si Mio, si Mio i one two five. So, subukan ko siya, scooter siya. At nag, nag-drive din ako ng kahit di scooter. So, nagde-drive din ako ng motor. Nagmamotor naman ako noon, high school pa, college. Pero, ayun. Pero to si Mio i one two five, um, maganda, maganda siya, maganda siya. Sa, may video kasi ako mahaba, so hindi ko pa na-upload, nakasave lang dito. So, dun yung konting details kay Mio i one two five. Pero kayo na bahala uh, kay, sa mga details kay Mio i one two five. Pero maganda siya, maganda siya. Uh, Mio i one two five, one two five Yam-, Yamaha. So, uh, kahit saan nyo bilhin na na Mio i one two five sa ibang store or kahit anong kung saan nyo mapagbilan or saan kayo bibili, yun, sulit pa rin naman si Mio i one two five. So, ano, ano pa natin natin? Uh, stay tuned always. Yun lang naman. Uh, bye!